Okay, good morning po mga kamusang. Have a blessed Thursday po sa inyong lahat. Welcome to my vlog. So, nagpapasalamat po ako sa mga nag-blaze ng aking remix na sa Reels. Nagkaroon na po tayo ng 23K thousand plays. So maraming maraming salamat po sa nag-play po ng Reels na yon. Although wala pa naman sa kalingkingan yun ng mga kwan talaga, ng mga malapit ng mag-viral. 23 pa lang eh. Wala pa. Kumbaga ipot pa lang yon. So bagaman nagpapasalamat pa rin po ako sa mga nag-play, sa mga nanood ng Reels na yon. So sana po tuloy-tuloy na po yon at sana po sa aking YouTube channel din, meron po akong YouTube channel po. So paki-subscribe na lang po. At meron na po tayong 82 subscribers si Kamusang na RUEL doon. So maraming maraming salamat po sa nag-subscribe po ng aking channel. Subscribe po ng aking YouTube channel. So thank you so much po mga kamusang at pagpatuloy po natin kung ano man po ang mangyari, kung hindi man po tayo ma-monetize or whatsoever na mangyari, okay lang po, basta masaya lang po tayo na nagpo-post tayo sa ating Reels, sa ating YouTube channel, sa YouTube. Okay lang yon. So ganyan talaga po ang nag-uumpisa, no? So yun lamang po at maraming maraming salamat po ulit, lalo na po sa mga followers ni Kamusang na RUEL sa kanyang page. Maraming maraming salamat po. At saka dun po sa 82 subscriber po ni Kamusang na RUEL po sa YouTube, maraming maraming salamat din po. Kahit na hindi naman po maganda yung mga content ko doon ng mga pinopost doon sa YouTube, at least meron po akong nakuha tayong pong 82. So nasa 82 na po tayo. So sana umabot po tayo sa 500 subscriber or 1,000. So para po tayo po ay monetize. At kaya po ako nag-YouTube dahil gusto ko rin po makatulong kasi meron akong gustong tulungan. Halimbawa monetize at magkaroon na tayo ng tawag nito, yung sahod po sa YouTube or ano, basta ganun. Meron po tayong natutulungan. So yun lamang po ang aking pinagdarasal na kung sakali man palarin sa YouTube or kahit sa Reels o kahit sa ano man. So meron kasi akong gustong tulungan. So yun po. Sana po tulungan niyo po din ako para po maabot ko po yung 500 subscribe at saka yung 1,000 subscribe sa Kamusang na RUEL. So yun lamang po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Hindi pa man, pero nagpapasalamat na po ako sa inyong lahat. So shout out po sa mga nag-play ng aking Reels na remix. So umabot na po ng 23K plays. So maraming maraming salamat po. Pagpalain po tayo ng Maykapal. So thanks for watching po, mga kamusang. I love you all.